Po, dito naman ako kukuha. Kasi doon sa kabila, doon ay maputik. Oh. Kaya dito naman ako kukuha. Makonti pa po kasi nakuha ko. Kakaunti pa lang, oh. Dadagdagan ko pa. Shout out sa nagdadaan. Nag-cover ng payong eh. Ito, dito naman ako kukuha.
Ano, sasarap niyan eh. Sa sinigang. Kakunti lang ata nakuha mo.
Kakunti pa lang po eh. Ayan. Kukunti pa lang po yung nakuha ko. Popost ko na lang po. Mamimitas pa ako. Lipat ko po itong lalagyan ng aking cellphone. Baka po masagasaan ng sasakyan doon. Yan. Nilipat ko po. Pero kukuha pa ako ng talbos.
Ito, siguro po, pwede na to. Ayan, may kalahating plato siguro yung nakuha ko. Marami pa po doon. Yan nga lang, eh, nagtatrabaho yung mga tao, maaabala ko. Eh, swelduhan po yung mga yon. Okay po, magluluto na po ako. Kung hindi sa talong na bilog ko yan ilagay, doon sa sinigang na galunggong. Ayun po guys. Ayan oh. Nagtabas kasi, malaki kasi na yung sampalok dyan. Ayun oh. Yan. Nag-uulan na kasi. Ayan oh, kalulam. Malapit na sa kuryente yung sampalok, kaya pinaputol po ng may-ari. Ayan, kalulam na po eh. Tagulan na. Sige po guys, hanggang dito na lamang. Dito nga pala ako oh. Kasi dun sa daan kanina itong lalagyan ko ng cellphone, baka masagasaan ng sasakyan. Kaya nandito ako sa harapan ng bahay namin. Yan, diyan ko po nilagay oh, sa may pusa. Diyan, malapit sa may pusa na si Orange. Diyan ko po nilagay yung aking cellphone stand. Ayan po guys, maraming salamat. Paalam. Ayan po, luluto ko na po ang talbos sampalok. Nilagay ko na sa talong na bilog. Nilagyan ko ng asin tsaka sibuyas na puti. At ang gagawin ko, para hindi na hiwalay-hiwalay na luto, ay ilalagay ko na ang galunggong. Maliliit lang ang galunggong. Yan. First time ko po yan niluto na pagsamahin ang talong na bilog, galunggong, at ang talbos ng sampalok. Maliliit po kasi ang galunggong. Piprito ko sana, ngunit wala na kaming mantika. Sabi ko, experiment ko nga. Yan. Siya nga pala, mahilig nga pala akong mag-experiment. Yan. May asin na po, lalagyan ko pang konti.
At yan, konting-konti dahil meron siyang asin sa ilalim. Ayan po ang aking iluluto experiment. Tatakpan ko muna. Yung naririnig niyo po na nagpupukpok-pukpok pa doon, yung ano po yun, yung nangunguha pa ng, nagtatabas pa ng sampalok. Doon ako nanalbos. Ayan, sumisikat na po ang araw. Ngunit malulam pa rin. Ngunit sumisikat na ang araw. Siya nga pala, habang ako ay nagluluto ng galunggong na may talong na bilog, yan, nandito lang ako sa aming likod bahay. Yan, sasariwa na ang mga tanim. Yan o, dahil sa init, nangangatuyo ang tanim. Yung mga dahon, nangangatuyo. Yan, sasariwa na sila niyan uli. Yung mga bunga ng bayabas, nangangatuyo. Pero nagtalbos na. Ang mga bayabas, nagtatalbos na. Ang mga halaman ko dito sa likod, nangatuyo din, oh. Nangatuyo ang dahon. Kaya hindi ko sila masyadong binablog ngayon dahil nangatuyo ang dahon. Po ang aking experiment. Lalagyan ko na po ng Magic Sarap. Experiment. Sinigang na galunggong at talong na bilog. Yan, titikman ko na kung ano ang kinalabasan ng aking niluto. Tingnan ko kung ano ang lasa. Masim kaya? Malansa kaya? Maalat kaya? Yan po. Umasim siya. Ah, umasim. Pwede pala yun. Ayan. Sa akin kasi, hindi naman malansa ang galunggong. Mas malansa isdang ilog. Ayan po guys, yan ang aking experiment. Sinigang na talong na bilog at galunggong. Maliliit nga lang ang galunggong. 100 pesos isang kilo. Kalahating kilo lang ang aking binili. Nilagyan ko lang ng sibuyas na puti. Isang tikim pa.
Parang napaalat nga yata ako. Lalagyan ko pa yata ng mangga. May mangga kami dito eh. Yan. May mangga po kami. Ah, pero sa palagay ko hindi nahahabol kasi luto na ang talong at galunggong. Kaya sa palagay ko di ko nalalagyan ng mangga. Kasi tatagal na naman ng pakulo. Ayun po guys. Eto, may isa pa kaming nahihinog ng mangga. Yan. O, hanggang dito na lamang ang aking niluto. Experiment. Mahilig lang po kasi akong mag-experiment. Ganun po guys. Maraming salamat. Maraming salamat muli sa panonood hanggang sa dulo. Kahit hindi maganda ang aking video, pinapanood niyo po. Salamat po sa inyong suporta. Paalam! Yan po, luto na po ang pritong tilapia. Nagugutom na raw po ang anak ko. Kaya di ko na aahon dito sa kawali. Kukuha na po kasi siya eh. Di ko na po mailalagay sa malaking bandihado. Dahil